So ito po yung Bucana Davao River Bridge Project na ginawa ng China Road Bridge and Corporation. Balikan po natin itong Bucana kung gaano na ba kaganda itong proyektong ito. No? Kasi ito yung pinakamagandang tulay na ginawa dito sa Davao City, lalo na dito sa Davao Coastal Road. So balikan po natin itong Davao Coastal Road Bridge Project dito sa may Bucana, kung gaano ba kaganda itong proyektong ito. Very iconic ang dating. Grabe. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon no, patungo tayo sa may Bucana Davao River. Tingnan natin kung gaano na kaganda itong bridge na ginawa ng China Roads Bridge Incorporation, no? So update po tayo. So tara, let's go! So ang tagal-tagal lang natin na nabalikan itong Davao River Bridge, no? So sa kaka-busy. So ngayon pa lang natin nababalikan at makikita kung gaano nakaganda yung tulay, no, na ginawa dito sa Bucana Davao River, Davao Coastal Road. Masasaksihan po natin kung gaano nakaganda, no? So ako rin din naman excited na rin pa makita itong bridge, no, kung gaano nakaganda. Excited na ako kung makita ito. So ito na yung tulay, no, dito sa may Bucana Davao River. Mamaya papaliparin natin ng drone para makita natin gaano nakaganda itong tulay, no? Pero dito muna tayo sa may esplanade. Ito masira, no? Natanggal yung mga railings dito, no? So ito, hindi ito nasira dahil sa kalikasan, no? Ito nasira dahil tinutungtungan ng mga bata, pinaglalaruan. Kaya na ganito yung sitwasyon ng mga railings dito sa esplanade. Ito po yung kalagayan, no? Pero ito po yung tulay, no? Ganda ng tingnan, no? Maya tingnan natin sa aerial.
So ito na po yung mga poste ng bridge, no? Ang ganda ng tingnan, no? Very iconic talaga, oh. Wow! Galing! At ito naman yung banda sa may Bucana. Ito, oh. Wow, ang ganda ng tingnan. So ang ganda ng tingnan sa malayo ang tulay, no? Ito, oh, very iconic yung ginawa, oh. Wow, ang ganda. Pati yan dito sa may Bucana Boulevard, no? Na naka-aspalto na rin, no? So nag-umpisa na pala sila dito sa pag-aspalto, no? Ito naman yung sa may river banda. Ito yung tulay, no? Wow, ang ganda, no? Ganda ng tingnan. So ito yung kauna-unahang tulay dito sa Davao City na ginawa ng China Roads Bridge Incorporation. Very iconic, no? Kita-kita nyo naman ang ebidensya, no? Wow, ang ganda. Parang nasa ibang bansa ka. Parang nasa Singapore. Ganun ang sistema ng tulay, oh. Wow, ang ganda. Oo. Galing. Oh, ito yung sa may Boulevard, Bucana Boulevard. Ito na nag-espalto na po sila dito banda, no? Yan. Ganda. Grabe, wala akong masabi sa kagandahan ng ginawa dito. Wow.
So ito yung project dito sa may Bucana Davao Coastal Road Bridge, no? So ito ay is grant ng China. So ang nagfinance po nito is China Roads and Bridge Corporation. So libre. So madaling salita, grant is libre. Wala pong bayad itong ginawa nila dito. Pero ang ganda ng pagkagawa, oh. Wow. Para kang nasa Singapore o Hong Kong, no? First time. So ito yung tulay, no, tapos na. Then ang doon banda sa may Bucana Boulevard segment, no. So nag-umpisa na po sila doon sa pag aspalto, no. So totally itong tulay tapos na talaga ito. Pero yung ang ginagawa nila doon is nag-aspalto sila doon banda sa may Bucana Boulevard area, no. So ito na po yung kabuuang tulay dito. Wow, ganda. So yun, hanggang dito lang yung update natin dito sa may Bucana Bridge Project. Tapos na po itong tulay. So nag-espalto na po sila doon sa may Boulevard segment, no. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ng akong Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.